Good morning guys. Tayo po ay papunta ngayon sa Calamba, no? Kay Dr. Lee. Dahil siya po ay nag-request ng test drive sa ORA 400. So ang gamit natin ngayon is ORA 400. So tips ko lang, kapag naka-activate yung lane center keeping assist, siguraduhin nyo lang na pagka every time na mag-change lane kayo, gagamit kayo ng signal light. Kasi pag hindi, tingnan nyo, overtake ako, hindi ako mag-signal light. Ganun, nagwa-warning siya. Ibig sabihin, kinokorek ka niya na mag-signal light kapag lilipat ka ng lane. Pero pag in-on ko yung signal light, dahil ako ay kakaliwa, so walang warning. So ibig sabihin, good driver ako, no? Ngayon, kung kaskasero ka naman, ayaw mo mag signal light, pwede mo naman siyang i-off kung ayaw mo rin na nagkakaroon siya ng warning lagi. Tapos yung front collision niya, naka high sensor. So pag masyadong mabilis yung takbo ko tapos mabagal yung sa unahan, yan o, nagbibigay siya ng warning. Pero pwede ko rin siyang i-off. Ang ganda nitong ORA 400, no? Napaka, kala mo nag-drive ako, yung tipong sumakay ka ng eroplano, narinig mo yung, di ba? Sa tulin niya. So ang ORA 400 is 375 kilometers yung kayang abutin ng isang full charge. Tapos dito, nadidetect niya sa paligid. Makikita mo sa cluster, yan. Yung mga sasakyan, nadidetect niya yan. Makukuha na niya ng camera. Yan. Tapos magpapaalala siya sa'yo pag masyado ka nakadikit. Maintain a safe distance, di ba? Ang galing ng ano, no? Tapos napaka ganda ng handling niya. Very stable. Sa mga gusto mag-test drive ng ORA 400, mag-message lang po kayo sa GWM Alabang FB page. Nandito na tayo guys sa may Ciudad de Calamba. Ang ganda rin ng mga subdivision dito, no? Lawak. Lawak.
Oo.
Tapos naka 48 kilowatts per hour siya.
Tapos ito, single speed lang to, ano?
Yes po. Bali, ang horsepower po niya, 169 horsepower.
Malakas.
Tapos 250 yung torque. Kaya kanina, sinubukan namin nasa 135 kilometers per hour na takbo ko eh.
Malakas.
Pero yung 135 mo sir, Dok.
Ah, talaga? Sa highway? 135?
Pero yung steering wheel, pinabidyo ko sa kanya, hindi nanginginig eh.
Bilis.
Pero yung accelerator, Dok, wala pa sa kalahati. Pakiramdam ko. Ito nga pala, Dok, tinawag siyang intelligent headlight. Kasi Dok, halimbawa, di ba pag sa gabi, pag tumatakbo tayo ng mabagal lang, naka-low beam tayo. Pag lumagpas ka ng mga 50 kilometers per hour pataas, nag-automatic high beam.
Masisilaw yung ano, yung kasalubong.
Ngayon, yun ang magandang tanong, Dok. Pag meron ka sa lubong, kung nasa left side siya, yung left side, mag-automatic low beam.
So, tapos may iwan naka-high lahat.
Maiwan yung naka-high.
Okay. So makita mo yung guideline sa ano, sa road.
Yes. Yes, Doc.
Yung linya ng kalsada.
Yun yung maganda sa kanya, Doc.
So hindi ka mabag.
Tapos pagka once na ano yun, Doc, ha, every time na mag-overtake ka, dapat naka-signal light ka. Kasi kung hindi, maramdaman mo ng manubela na para binabalik ka niya sa center.
Ah, may ganun.
Yes po, kasi safety features po yun. Pero dapat every time na, opo, ang ganda po doon.
Anti-collision.
Saka yung lane departure warning.
Sa papuntang Tagaytay.
So, nandito po tayo ngayon guys sa may, anong lugar to, Dok?
Mabato. Barangay Mabato.
Sa Barangay Mabato, Calamba.
Yeah.
Yan. So, sinusubukan po ni Dr. Armando Lee yung ating ORA 400. Yan, kung maganda yung suspension. Yan, kung wala sayan yan.
Bitawan ko yung accelerator. So, nahatak siya ng gravity.
Humatag siya.
Hindi, hinahatak siya ng gravity. Yan. But if you ano, activate ito, bitawan mo yung accelerator, hindi siya nahatak ng gravity.
Sa auto hold, yan. Yan gagana. Opo.
Meron siyang
Auto hold.
auto hold. So, without auto hold, yan, hinahatak siya, dumadausdos. With auto hold, hindi siya dumadausdos. Okay. Hindi niya na tayo.
May mga nagagano pala dito, no?
Yeah, may batis sa ilalim yan. Pwede ka maligo.
May mga pupunta din pala dito, mga bikers dito.
Oh, may naliligo doon. Batis. So, test natin yung auto hold sa papanik naman.
Sa uphill, ayan.
May bato.
Yeah. So, sa uphill, without auto hold, yeah, unti-unting umaatras. But with auto hold, pag binitawan mo yung accelerator, with auto hold on, binitawan mo yung accelerator, oh, sorry. Yan, hindi siya atras. Kasi naka-activate.
Bali, ano yan, Dok, eh, kailangan apak ka muna ng preno.
Apak ng preno before activating.
Yan, katulad yan, naka-deactivate auto hold.
Okay. Ay, bumibitaw na siya.
Pag bitaw mo ng preno, may magkaroon siya ng hill start assist.
May mga motor sa likod.
Okay. So, yun yung na-observe natin.
Opo.
Yan, naka siya. Ngayon, gusto mo mag-continue.
Pero yung auto hold, Dok, kahit na ano, kahit naka-on siya, pag apak mo ng accelerator, gagana naman siya.
Okay. Sige. Paunahin lang natin itong mga motorcycle riders.
Alam mo na biker.
Yan. So, let's continue.
Biker.
So, maganda ang bagsak, no? Suspension.
Opo.
Apat tayo. So, medyo ano na yan, mabigat na.
Nasa
Ilan tayo?
270.
270 kilo.
270 kilos.
Swabe yung bagsak niya. Okay, ito na speed kasi matarik yung ano, rough road.
Papasabak si Ora 400 sa off-road.
Yan.
Hindi sumasayad, no?
Hindi pa. Hindi siya nasa. Hindi nga lang madulas kasi yung road kasi dirt road. So, layo pa niya.
Malayo.
So, napahanga si pick up.
Mga baka dumadaan.
Ngayon lang ako nakadaan dito.
Dati trail lang to for mountain bikers.
So, hindi talaga ito sinisimento. Sadya.
Actually, ngayon lang to ginawa. For the past, nabutan kasi ng pandemic lockdown, kaya natagalan ng paggawa. So instead of 3 years, inabot na ngayon ng mahigit 5 years.
Yun na yung highlands.
Ayun yung Highlands.
Highlands.
Yung mga golf course din pala dito.
Oo.
So kahit
So, nandito tayo sa may, ito nga, Barangay Mabato, Calamba City.
swabe yung bagsak niya.
Ayan.
Yan. Papanik tayo sa Mount Sungay, Tagaytay.
So, yung Mount Sungay, yun yung parang snake naman. For paon.
Before we go to before we reach yung Mount Sungay, daan tayo ng Snake Road.
Bata.
So, pasado si Ora 400 sa rough road, no?
Rough Road.
Hindi siya sumayad. Kahit medyo malalim yung ano natin, yung rough road doon. So, masubukan naman siya sa mga paahon sa Snake Road.
So, Snake Road, approaching na tayo.
So, ito na yung Snake Road.
Paunahin natin yung music. So, testing natin ulit yung assist. Without assist, yan, umaatras without assist.
Alam mo, katulad niyan, boss.
Motor sa likod.
But if you activate yung assist, yan, steady lang siya with an inclined road. Hindi siya.
Tapos, pwede ka nang, ano,
Tapos pwede ka nang mabante, no?
hindi mo kailangan i-off.
Yan.
So, kita niyo yung incline? Mas ma-incline pa doon sa
Sa taas pa
taas.
So yung auto hold, Dok, pwede mo siyang hindi na siya i-off kasi automatic siya pag nakapreno.
Ah, okay. How about habang ganyan, bigla akong binitawan yung ano, atras yan, di ba?
Yan, malalaman niya.
So, magbe-brake ka lang, then push yung auto hold. Steady na siya, hindi na siya bababa. Oops, yun. Except kung binitawan mo yung ano, pa,
May mga motor.
Hindi, naka-all in-off mo ata, Dok eh.
na-off ko pala. Okay, off. So, ngayon, continue tayo sa incline. Ito yung pinaka-steepest part.
Ang kagandahan sa auto hold, pag kinon mo lang siya lagi, Dok, para just in case na magkaroon ng automatic ang emergency stop sa unahan, pag nakapreno ka, hindi ka na i-atras. So ito na yung,
So, apat kami. Nakapanik naman siya. Suwabe. Pinagtitinginan si Ora. First time atang may pumanik na Ora.
kasi akala nila sports car, pero bakit walang tunog?
So, that's the Snake Road hanggang dun. So, steep winding road ng Calamba Tagaytay Road.
Ito din ba yung tinawag nilang parang bitukang manok?
Dito sa Calamba Tagaytay Road. Ito yung huling stretch ng steep portion. Kaya-kaya. Test natin. Auto hold.
Naka-off ata.
Brake muna. Pause, auto.
Ito, maraming motor sa likod.
Yeah, paunahin natin sila. So right now, na-activate na.
Yan, naka-activate na auto hold.
Nabitawan ko yung brake, so hindi siya maandar. Pag pinrest ko na yung accelerator, andar na siya.
Hindi mo.
So yun yung safety feature, no?
Opo.
Again, brake, auto pa ulit.
Hindi mo na kailangan pindutin, Dok.
Hindi na kailangan.
Oh, kasi naka all the time on na po yun.
Yan. Activated na siya, so you don't need to press again.
Opo.
Just hit the brakes, then auto hold na siya. Then accelerate, continue driving. Okay siya. Kahit papanik, malakas siya umarangkada. Go up na yung gear 2.
May Ba sa powered off pagka
Pag naka-incline, oh, more than pag naka-flat, flat wala eh. Pero pag naka-incline, siyempre, lahat ng na-drive ko na electric vehicle, stop naka-incline, mayroong delay yung ano, pag-arangkada. Kasi i-overcome pa nila yung ano.
Bale by milliseconds lang yun.
Wala namang 1 second, umaandar na yun. So, yeah, siguro mga half a second bago mo maramdaman yung
Yung arangkada.
arangkada. Pero mabagal, hindi tulad ng nasa flat. Flat kasi.
Oo.
So we're approaching Tagaytay. Ito yung Mount Sungay. Yan sa taas. Nasa kaliwa natin, pag ikot natin dito, makita nyo na yung Tagaytay Highlands. Yan yung Highlands.
Oh. Galing ha. Mga bahay.
Sana all.
Sana all.
Yeah, deactivate. Steep. Ang lakas ng ano niya, auto hold niya.
Wala yata dumadaan dito mga malaking truck.
Ah, <laughs> hindi kaya. Saka bawal ata sila rito. Hindi kakayanin ng ano niya.
Kasi aatras talaga yung mga yan.
Yung haba nila, problema din.
So, ano masabi mo, Doc?
Approved, pasado. Off-road, dirt road, incline, steep descent, steep incline, pasado.
Pasado ba?
Very good.
So, ako po ay nagpasalamat kay Dr. Lee na naging satisfied po siya sa ating test drive. Talagang sinubukan po niya doon sa may dirt road tsaka doon sa snake road, no?
Yeah, mabato.
Kung gaano kalakas si ORA 400. At doon nga pala sa mga gusto magpa-online consultation, ano? I-type nyo lang po yung
Dr. Armando Lee o kaya Armando Lee sa Facebook.
okay, sa may Facebook page po niya.
Pwede rin sa Viber, 0917-7922-053.
So, ayun.
Immediate medical attention, online consultation.
So ilalagay ko rin po sa description yung kanyang contact numbers para doon sa mga merong emergency medication, tatawag din lang po kay Dr. Lee. So, yan. So, dahil naging tagumpay, salamat, Doc.
Welcome. My pleasure.
Grabing clip na yun, oh.
Susubukan natin kung manginginig ba yung ito, manobela. Pag nakatakbo ng 125. Sabi niya, bagal, bagal, bagal. Paradise show me 104. Open ba siya?
Glide through the night like silver ghosts. Every corner we own, we boast. Friends around as we toast and cheer. GWM, good times near. GWM, let's ride so free. Dance with the enjoy the spree.
Umabol si Mini Cooper.
Lights flashing bright in the sea of dreams. Our nights alive,
And so many days, years, oh, years, right here. Ayan, oh. Nasa 120 na, hindi nanginginig yun eh. Manobela eh. Ito siya kasi Mini Cooper. So, oh. Very stable yung manobela. Hindi nanginginig.
GWM, go with more.